Welcome back again guys sa channel ko, kung saan mainit na tatalakayin natin ang akala ng lahat, cancer na ang pinakamalalang sakit, pero may mas malala pa pala, isa itong sakit na hindi nakikita ng mata, pero unti-unting kumakalat sa buong katawan at nilalamon na ang buo mong pagkatao ng inggit. Hindi mo na namamalayan na mas malala ka na kaysa sakit na cancer, ang inggit na namumuo sa puso ng tao, na kahit wala namang ginawang masama sa iyo ay may lagi kang masasabi at napupuna. Ayon kay Medith, may mga taong pilit siyang inaakusahan, sinasabi raw ng ilan, naiinggit siya sa kanila. Pero para kay Medith, bakit daw siya maiinggit, wala naman siyang dapat kainggitan sa kanila. Ibig sabihin, hindi siya nagmamalinis, pero malinaw sa kanya na hindi siya nabubuhay sa inggit, at mas nakikita niya ang epekto nito sa ibang tao, yung mga taong hindi makontento, laging may gustong patunayan, laging may kinainggitan. At dito na nga pumasok ang mas malalim na punto, ang inggit ay parang cancer din yan, lumalala kapag hindi naagapan, kinakain ang sistema mo, ang kaisipan mo, at ang puso mo. Pero ang kaibahan, ang cancer, karaniwang lumalaban ang tao para gumaling. Pero ang inggit, kadalasan, hindi inaamin, tinatago, pinapalusot at binibintang sa iba, at palalabasin na ikaw ang naiinggit sa kanila. Sa halip na gumaling, mas lalong lumalala, nasasaktan ang sarili, at minsan pati ang ibang tao. Sa kwento ni Medith, may leksyon tayong makukuha. Hindi lahat ng tahimik ay may inggit sa puso, minsan, sila pa nga ang marunong makontento at hindi nakikipagkumpetensya sa iba. Ang tunay na may inggit ay yung taong palaging may sinasabi tungkol sa iba, lalo na kung wala namang basehan, in short ayaw sa'yo. Wala naman akong dapat kainggitan sa kanila, isang simpleng linya mula kay Medith, pero matapang, totoo, at puno ng paninindigan. Kaya mga ka-viewers, bago tayo magbintang o maghusga, tanungin natin ang ating mga sarili, tayo ba ang may inggit, o tayo ba ang pinipilit paratangan na naiinggit, kahit hindi naman totoo, binabato sa atin yung gawain nila. Tandaan, ang cancer, pwedeng gamutin ng medisina, pero ang inggit, kailangang gamutin mula sa loob, linisin ang puso. Kung nakarelate ka sa kwento ni Medith, i-like mo ang video na to, mag-comment sa baba at i-share mo sa kaibigan mong kailangan itong marinig. Hanggang sa susunod na kwento, lagi nating tatandaan hindi lahat ng sakit, pisikal, minsan, emosyonal at ugali din ang dapat gamutin. Maraming salamat po sa inyong lahat.